Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Sa video po na ito, ating sasagutin ang tanong na ano ang benepisyong makukuha ng primary beneficiaries ng isang deceased S S S member o namatay na S S S member kung ang kanyang hulog sa S S S ay thirty-six months lang. Para masagot po natin ang katanungan na iyan, atin pong tignan ang Social Security Act of twenty eighteen. Narito ang nakasulat. On the death of a member who has paid at least thirty-six monthly contributions prior to the semester of death, his primary beneficiaries shall be entitled to the monthly pension. Ang benepisyo pong makukuha ay tinatawag natin pong death benefit. Malinaw po nakasaad doon kung ang isang miyembro ay namatay at meron siyang at least thirty-six monthly contributions po prior to the semester of death, ang primary beneficiary po niya ay makakakuha ng monthly pension. Pag sinabi po nating primary beneficiaries, pinag-uusapan po natin dito ang kanyang legal wife at ang kanyang mga anak. Ito lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day! Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.